Ang dami. Ay, oo. Ginawa ng bahay. Tingnan nyo. Ang daming tsinelas sa ilalim. Ang katuwiran ni ate, nung tinanong ko kanina, ay nasunugan daw sila.
Huwag pong ganun, Nay. Dahil nagtatrabaho lang po.
Wala pa akong kinita. Naiintindihan ko kayo dahil kung ako nasa kalagayan niyo, nagtatrabaho.
Apo, pero nagtatrabaho itong mga to, hindi po magnanakaw yung mga yan, ha?
May mga naririnig-rinig lang.
Huwag po ganun. As always, alam naman po natin, lahat po tayo kailangan maghanap buhay. However, we cannot sacrifice yung mobility ng ating pedestrian, ang mobility ng ating mga kalsada. So, kailangan po natin ilagay sa tamang lugar at tamang paraan po ang paghahanap buhay. Huwag po natin hahayaan na maka-obstruct or makahambalang po tayo sa maayos na lakaran ng ating mga kababayan. And the more po ang mga kalsada which dinadaanan po ng mga sasakyan, para ngayon naman ay kahit papaano makatulong po tayo na magkaroon ng mas maayos na environment, mas maayos na kalagayan ng ating mga lansangan, at makatulong din po tayo na makabawas po sa traffic congestion.
Ayan, oh, yung mga jeep dyan sa kanan. Pwede na yan. Yan, dyan, yan. Yung mga jeep. Ayan, Imperio. Dito rin start eh, oh.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay June 21, 2024 at sa oras na 9:45 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng JP Rizal na dating Makati, ngayon ay Taguig na.
Tabi-tabi po. Taguig, Taguig.
So kabilaan ito. Ang dami. So lahat ng may mga driver matitikitan at paalisin. Yung mga iniwan lang dyan, masasampa sa tow truck.
Gilid lang ito ng Pasig River. At ayan yung ferry station. So talagang ginawa ng parkingan dahil nakakumot pa. Dito naman tayo sa kabila. Natikitan kayo. Oh. So masasampa sa tow truck itong apat na motor. Ibig sabihin nun, walang mga may-ari na lumabas.
Isa lang, stand, ano mo, center stand mo.
Ano ba itsura nito sa loob? Oh, ayun pala siya. Ay, yung isang jeep dito kanina, natikitan at umalis na. Eh, itong isang jeep na ito na nakuha natin kanina ng video, andito pa. So, binigyan lang ng ilang minuto para paandarin dahil ang diferensya nito, yung battery. Pero natikita na ito. Yun nga lang, pagka hindi umandar, eh, mahahatak.
Ready nyo na yung tobar.
Yun! Umandar. Nasa harap pa pala ito ng fire hydrant, itong jeep. Ay, baka umandar, hindi naman tumakbo. Ay, tingnan natin. Yay! Yay! Umandar! Oh, dahil kung hindi nyo naman ito haharangan, itong kahaba ng kalsada at itong sidewalk, ay hindi kayo guguluhin o hindi kayo titikitan ng MMDA. So ang oras ngayon ay 10:15 ng umaga. Nag-start tayo dito 9:45. So in 30 minutes, malinis na. Yung doon naman sa kabila, nasampa na lahat. Pagka umalis yan, malinis na rin. Halika. Ayan na yung BGC Ortigas Bridge. Itong lugar na ito ay Barangay Simbo. After naman ng BGC Ortigas Bridge or Lawton Avenue, yan na yung West Rembo. So babaybay ng team itong kahabaan ng JP Rizal hanggang do sa paglabas natin sa Buting area at sakop na ng Pasig. So diretso lang tayo. Ito na yung Lawton Avenue at padiretso ng BGC yan. So ito yung UMAC. UMAC, University of Makati. Ngayon, UTAG na. University of Taguig.
Yun daw nga na.
<laughs> Natawa si sir.
Nababa na pala ng resolution yan eh, no?
Oo, yun ang nababalitaan ko lang. So, sa mga susunod na araw, buwan, or taon, i-update natin ulit talagang ito ay yutag na. May nahatak na rin pala dito after ng UMAC. Marami pala dito sa left side. So, bali ilan ito? 1, 2, 3. At mayroon isang jeep dito sa unahan. Parang ginawa ng bahay itong jeep. Masilip nga natin. Ay, oo. Ginawang bahay. Tingnan nyo. Ang daming tsinelas sa ilalim. Ito ay nakapatong sa sidewalk, ha. Knock, knock. May nakatira ba? O, ayan. Pasilip ko lang sa inyo, ha. May duyan. Mukhang kompleto na itong jeep na ito, ha. O, ayan. Ang pinakaloob.
Mabiyahe pa ba itong jeep na to? Hindi na.
Naayos
Ha?
Naayos pa, di pa tapos.
Okay. So, mahatak ito. So, ang katuwiran ni ate, nung tinanong ko kanina, ay nasunugan daw sila. Kaya dito sila pansamantala. Saan kayong lugar nasunugan, ate?
Yan lang po.
Ah, dito sa part ng Taguig.
Ito lang po.
Ate, gano'n na kayo katagal nakatira po dito sa loob ng jeep?
Bago lang po.
Kailan po kayo nagtira dito?
Wala pa po isang buwan.
Wala pang isang buwan. Bakit po kayo dito tumira?
Wala po kami.
Ha? Ano yun?
Wala po kami matuluyan.
Ah, sino may-ari na tong jeep na to?
Sa taas po.
Ha?
Sa taas.
Sino saan sa taas?
Sa may Dalandan Street po.
Ah, alam naman nila na dito kayo nakatira ngayon. Ano sabi nila? Okay lang daw. Eh, paano ngayon? Mababatak tong jeep dahil ano, nakalagay dito sa sidewalk.
Ayusin nyo na lang gamit kasi para.
Paano po ngayon? Ano ngayon gagawin niyo po?
Ayusin na lang po.
Ah, ate, kailan na kayo nasunugan?
Kagabi lang po.
Wala.
Kagabi lang kayo nasunugan pero sabi mo matagal na kayo nakatira dito. Wala ano.
Bago lang po.
Sabi mo wala pang isang buwan.
Wala pa nga po.
Oh, so last week nandito na kayo. Pero kahapon lang kayo nasunugan.
Ako nangangalakal po kasi asawa ko.
So after ng interview natin, ngayon ko lang dito napansin. At bibigyan lang ng ilang minuto para ilabas yung mga gamit ni ate. At hahatakin na.
So ito lahat ng laman. Madami-dami din. Kunan lang natin ang loob. Ayan. Bumalik yung tunay na pangpasaherong jeep. Marami pa pala dito. Bakanting lote. Yan, nakikita nyo ng tulay, yan ang C5. At sa ilalim niyan, may hinahatak. Mukhang matagal na ito dito ah. Ang dami ng alikabokya.
Alam ko naman, kaya nga iniwasan ko. Kaya binigyan.
Alam niyo po bawal sa bangketa? Hindi, ang tanong.
Kaya nga, magkano ang pagtubos ko?
Ay, wala pong tubos yan. Kinukumpiska po yan.
Wala na kawit na lang.
Walang...
Sige, ako na lang
Hindi. Nay, huwag niyo na po pakipagkagawa.
Kawit.
Yan na.
Ano yun yan? Tapos,
Wala po. Kumpiskado. Kayo po ang mali.
itapon nyo na.
Nasa bangketa po kayo.
Oo, itapon na niya.
Yun nga po. Ito rin eh.
Hindi po ba pwede dito?
Pwede niyo po kunin.
Ang alam ko, tinutubos na.
Pwede nga po. Wala nga pong babayaran.
Saan po tutubusin?
Sa Ortigas.
Pero next time, hindi ko na ilalagay dito. Hindi na ako, hindi ako.
Sa umpisa pa lang po. Sa susunod na eh. Makinig muna kayo ha.
Thank you.
Huwag niyo po sinasabihan ninanakaw dahil hindi po ninanakaw yan. Dahil kayo po yung mali.
Kasi meron ako nabalitaan na gano'n.
Ay, hindi po yan. Mali po yan.
Tapos hanggang saan nangyari,
Ang balita po hanggat hindi po napapatunayan, huwag niyo pong sasabihan yung mga tao namin ng gano'n. In the first place, bangketa po to, alam niyo pong bawal dapat lagyan yan.
nahanap ko nga ho yung susi. Naabot ko.
Opo. So, pwede niyo po kunin yan. Kumpiskado lang po yan.
Pero, wala po ba?
Wala pong babayaran.
Salamat po.
Opo.
Salamat.
Huwag pong ganun ay.
Wala pa po akong kinikita.
Dahil nagtatrabaho lang po.
Wala pa po akong kinita. Naiintindihan ko kayo dahil kung ako nasa kalagayan niya, nagtatrabaho ko.
Opo, pero nagtatrabaho itong mga to, hindi po magnanakaw yung mga yan, ha?
May mga naririnig-rinig lang ako.
Huwag po ganun.
Kaya lang pag narinig lang, Hindi, oh yeah, marites.
Chismis. Hearsay. Ayan, di ba?
Salamat naman at chismis lang ito.
Opo, dapat ganoon.
Salamat, oh. Kasi pagka ano, saan itatambak, katulad ang daming nakuha noon sa amin dito, saan tinambak?
Hindi ko po alam yun, pero ngayon lang po kami lumapag dito dahil
Hindi naman, wala naman ako nabalitaan na itinapon. Tapos minsan may mga bag raw doon na mga barita.
baka ibang, yung ibang tao po yun.
Hindi na ibalik.
Opo.
Ha? Pero salamat po sa paliwanag.
Baka hindi kami yan. Hindi po kami yun, ha?
Saan po yan? Bago na mo kayo.
Unang-una, meron po tayo natanggap na complaint, no, which is coming from the 8888, which is a presidential complaint hotline, na marami po mga kababayan natin na nahihirapan din dito along JP Rizal Extension po. Why? Because there are so much obstruction. And makikita naman po natin, kalahati pa lang po ng JP Rizal Extension, naubos na po ang 13 tow trucks natin. So with that, makikita natin it's really a problem yung ano po, mga obstruction, mga illegal parking, which in fact, hindi naman po pwedeng pumarada along this street because it is a, ano, it's considered a thoroughfare na kung saan marami pong dumadaan na pampublikong kalsada, pati po mga pribadong sasakyan, which interconnects three cities. Andiyan po ang Makati, andiyan po ang Taguig, at papuntang Pasig po. Well, it seems like madalang po madaanan ng clearing operation itong lugar na ito. So nagkaroon po ng mas lax or mas relax po ang ating mga kababayan na pumaparada po at they are obstructing the sidewalk tulad po ng mga kainan, mga karinderya, at yung iba naman po, naging extension na po ng kanilang mga bahay na meron po mga halaman. Hindi po pwede yan dahil dapat natin tandaan ang mga sidewalk, ginagamit po ito ng mga pedestrian para magkaroon po sila ng maayos na lalakaran. And with that, it also connects to road safety. Dahil aside from being a thoroughfare, which connects three cities, ang sidewalk po kasi, pag yung mga pedestrian hindi po makadaan sa bangketa, they will resort to going to the street. And doon po, iiwasan po sila ng mga motorista, which in return will cause traffic. So yun po yung mga iniiwasan natin at gusto nating baguhin.
Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga. At sa oras na ito ay naubos na yung tow truck. So balik tayo sa base. So maraming maraming salamat ulit sa araw-araw niyong pagsama sa amin sa non-stop clearing operation sa pamumuno nga ni Sir Gabriel. So abang-abang na lang kayo ng mga susunod pa nating kabanata dito sa kalsada. Okay? Yeah! Kaway-kaway! Oh, ang saya! <laughs> Oh! <laughs> Ililipad na sombrero ko! <laughs> Bago tayo magtapos, titignan natin ulit yung na-clearing kanina sa may Guadalupe, sa may harap ng ferry station. Oh, ito yung na-clearing natin kanina.
Oh, ito yung kabila, oh. Mayroon na naman naka-hazard. So, at least, maganda na. Bukod na lang dito sa nagde-deliver at mayroon na naman isang jeep dito. Oh, dalawa.
Nalayasan na naman, oh.
Dalawa. Oh, ayun, nagtakbo, ano? Kala niya. Ayun, nagtakbo, ano.